For today's video mga minsan, pupunta nga pala tayo magkuha ng tilapia pang ulam lang. Doon ulit sa spot natin. Ito, sige. Doon, doon, doon. Kasi gawa nga ng hindi na tayo nakapag-fishing ng mga ilang araw. So ngayon, mag ano lang tayo ng tilapia. Tara! Ano, makikita yun, dami nila oh. Ano, sobrang dami, no? Ayun, ayun, oh. Lapit ako. Oo, oh, oh, dami nila oh. <laughs> Diba? Try nating makuha yan, mga yan. Na, nakapagpain na din tayo mga bossing, yan oh. Balian na lang natin to. Kailan tayong dawit. Ano ba, may parang dumadaw. Mga minsan, tinatakbo no. Oh, tinatakbo no. Ayun oh, ayun oh. Oh! <laughs> Fish on was. Oh, dalawa oh. Buhay na buhay yan oh. <laughs> Wash. Thank you, thank you. Okay, fish on. Oh. Hey. <laughs> Tara, magpain ulit. <laughs>